Guys, good day! It's me again, it's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. Hello, uy, na yung mga bugas-bugas sa kuan ko. And it's Hakot Day. Ayan na naman mga pinagpapagawa ni Brenda. So, yan mga kabilya, yan mga hollow blocks. Marag ang grabas kayo, marag hakot. Marag hakot ang grabas, no? Ano pa idam karon? Yan sila mga maghahakot, oh. Our funnies. Hello. Go, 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 boys. So ngayon, mga hollow blocks silang hakoton. Sige. Yung mga materyales para sa pool at para sa venue, sa flooring sa venue.
Yan, yung mga trabahante. Ala.
Sa pool na ni siya?
Oh, sa pool.
Kaning hollow block?
Six nga hollow block.
Dagko education no, number 6.
Nagikuha na naman. Lanindot ganin na ilang number 6 kay Pulido, oh.
Ligon ni, ligon.
Ligon kay Kolba.
Grabe ba yun?
Hindi kani ka, di para sa banya, dali ka subang.
Ba? Ano napalit nga kon?
Bugato.
Sukin lang sa playa tani.
Ah, dito sa pa. Muna bugat ko
Kuan jud siya, solid jud siya. Ikatawa akong gitrabahoan sa hollow block. Bitaw kay.
Yan.
Kurba ra kayo.
Okay, hakot time.
Ba? Di kaya ba? Di kaya duwa? Kaya duwa. Ah, kaya duwa.
Nami pala nila una si pa sila. Hi.
Gege. Pasikate.
Okay, one, two, ready, go! Oh, eh.
Kailangan talaga ng karton para ano.
Ah, para hindi masakit sa abaga.
Oh, honey. Dala tag isa mar. Ah, Bugat man.
Go, kuya. <laughs> So, ikaw itong case na itong pagkanan to, kaya ako anday. Kaya ato na itong halawungan. Ang layo pag kaning farm sa mga paranaan mga materyales ay. Nasuak lagi pero pwede pa na.
Oo. Pwede pa man na siya.
Ulo na ta minimum.
Ala gabi oh, tulo iya oh.
Oo, tulo iya ha.
Go.
Dancing mo sa uban, tagduwa ra.
Minimum.
Ah, minimum. Pero man.
Ah, tulo man kay isa din ka carry on.
Oy.
Sige. Alo, oy. Go! Go, boys! May aalis na.
Layas ni madam.
Bye, da. Bye, amping ka.
Hugaw kay akong tiil. Anang maalaan sa kong tagahinaguan kay hugaw tiil.
Basta kita, kung, basta kaya nagwalo kay hugaw TL. <laughs> Dara ba jud ka sa nag-stock diri okay kuan flowing. Taga suba jud kay nanay ka maghugas di.
Pero man po ning hugas-hugas.
<laughs>
Hugaw mo tiil.
Bye, Day. Amping.
See you sa December.
Okay, ala. Taon-taon pa day, no. Mag Manila ban ko sa August. O ban mi jig-jig magkuha na mi ha. Laag mi nimo. Bye-bye. Hey na guys! It's a busy day today. Then nag-start na po yung paghakot ng ating mga materyales. And kailangan na siyang maghakot ang mga ating mga friendies para sa ating pool area. So ayan na. Magsi-start na din ng mag simento. Ah! Ayan na siya. Ayan na po ang simento. Ay, simento ang may-ari.
Kasuko pa sa Roblox ko mas gahi pa.
Masusuko pa sa Roblox guy, pa gugma kay sa iya.
Hindi, kasuko pa sa Roblox kung rap pa akong now.
Nandito na po yung tagabuhos.
Ayaw mo kayo, jubawal dyan. Jubawal dyan.
Ugali jubawal.
Ayan. Start na. Guys, dito na ako sa pool. Tingnan nyo, oh. Ito na yung height ng pool, oh. Nandito tayo sa ano. Una, oh. Ay! Ano yung mga basa? Ano yung mga kinason? Jig, narubo, jig, ha? Jig! Mga kinason, ha? Uy, tinuod, di kinason. Ah? Lagi na. <laughs> Di mga kinason ha. Ito tulya ba to? Ito. <laughs> So ito lang yung height ng ating pool. So ano siya, pero palahumon pa man na siya, kaluton pa man siya. Ang importante na dito yung dito sa mga side, pasimintohon lang siya para maging matibay na siya. So dito naman na side, malalim siya, guys. Ayan. Oh, dito siya taga hawak lang siya doon. Ayan. Malawak kayo ng pool. No, ha? Tingnan niyo. Oh. Ayan, malawak ang pool. Okay. Ah! Ano Ginoo ko? <laughs> Apit na mo. Hawak na kay pita diha. Dali na ko sa kilid. Na ba kinasun lagi na ha?
May mga kuan ha? Share.
Kinasun.
Murag ko ni ba?
Ano lagi ha? Unay 5 kita ko. Piso na dahil.
One. Two. Kato pa jump. Taas na pod. <laughs> Hindi na magkaya bambak. Hi! It's a birthday! Sabbath day. Sabbath day. Birthday ng mga kapatid ni Milo. Hi, Chucha. Yan. Duguri jud ang kagid day. Pero wala jud.
Lamon-lamon ganyan ako gana kasi sakit.
Ama to imo imong i-brush sa iya.
Wala dya uy.
Kani oh, kaning steel wool. Kani nga brush. Kaning brush ba dili pod? Ay kata tong lingin-lingin no. Ligo si Chuchay, guys. Pisti basurahan rin. Salan mo kipaglaban ninyo yung mga kuan. Ga liga liga.
Ano si Kuan? Umo na. Two.
Ask Kelvin para maisa.
Ha?
Suba na daw sila.
Tara ka maligo sa ubos.
Guys, this is our schedule for June. Ayan, ano si Brenda una.
Ay, wala magtambaling?
<laughs> Hi po. Hala. Si Clyde mo ba na? Ah, atong gore, atong tigulang.
Ay, okay, itong gamay gutin.
<laughs> Ay, kamo, ba ito yung bana, ma'am? Ah, si Kuya, nalimot ko. Ah, Boyet.
Anak ka lalaki.
Ah.
Ito namin nag-ano si Mona.
Ah! Hala, huy, nag huy, diretso. Hala, Ginoo ko.
Lagi siguro na sa imong video.
Hindi ako kapag-alam.
Asa ba dili mo mga tagabalingasag mo?
Yes! Kami.
Di ba mga gwapo mo tagabalingasag? Sa mga oras ng prayer meeting.
Zumba na ba sila karon kay modern na.
Pangit.
Ito lang anak ni Boyet ha?
Ha?
Ano yung anak? Ah, di na ba?
Lahi mo gwapo mo tong isa.
Ah,
Kita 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 kita. Ay kay sukali cellphone. Cellphone ni Kwan.
Smile! Dito muna sa akin. Dito sa baba ayos taas ha. Mother. <laughs> Okay. Smile. Okay, patindog ko. Wait lang. Smile.
Say
Okay. Bogbilat, bawilat! Okay.
Thank you, sir.
Welcome. Ayun, ang gaganda nila ha. Mga beauty queens. Baligasag people.
Kawan mo?
<laughs>
Ako kami sa dayon duha.
Bro,
Pagdali niya bagay kami na sa dayon.
Go Balingasag Pips.
Hindi ka balo. Muna kay iPhone iPhone bisag Android kay bawaan. Dada kay cellphone tanaw gali.
Yeah.
Asa niya lagi bana lagi sa dala sa anak.
Kuya Boyet ya.
Kami sa duha, isa kami sa duha ba.
Isa, isa. Isa, isa ba? Isa, isa tayo.
Ma'am, wala mo pa birthday, ma'am. Di ba, manay mo birthday?
Birthday mo?
Sugyo kog ani dani karon na ako balik karon.
Dili gwapa ang birthday.
Followers na kami kaayo. Ala, lain kay ko.
Happy birthday.
Thank you.
Dugay ba ninyo uy?
Wala na panglaba, wala kami bigyan.
Mana ba to pa?
Patrihiya. Oh,
Ah, di mo dapat dito?
Oh.
Aga kita mo naglaba ko dire.
Oh, dai nga sila laba ko ka.
Kaklaro ba ba mo?
Ba, klaro ba daw mo?
Klaro na ba sila para? Ako, ikuan din ba?
Dali ya, kuya. Ipatindog, G, kay Masyada, G. Ipatindog, G, kay Masyada. Anan. Ayan. Okay. And may mga bisita. Hi! Okay na ba, videoan ka? What's your name?
My name's Ivy.
Gwapa kay ka, oy, ga beauty queen, aga apple ka pageant. Imo mga anak? Duha na imong anak. Hala, dili ilang si imong lawas. Kagwa. Gwapa kay siya. Oh, ay, oh, si Eileen Bernardo. Abi ko beauty queen, bali mo banas, kuya. Ah, gwapo po. Oh. Basta ang bagay. <laughs> Charot lang. Char lang. Hi, baby boy! Hi, ate! Kani kaliwat sa imong bana, kani kaliwat sa imo.
Ay, thank you. Basta rin katatlo kay kinsang liwat.
Lagi. <laughs> Hi, Mother Earth. Ah, mag-picture po sila. <laughs> Another round of applause.
Wala di ka na.
Smile, sige, go!